Yes, ah, magandang ah, umaga mga kaabante. Narito tayo ngayon sa may ah, Commonwealth area, no? Particular dito sa may uh, Philcoa. At ah, nakikita natin itong ah, mga pasahero, no, na hirap ah, makasakay ng ah, pampublikong sasakyan, ano? Dahil unang-una ay ah, maulan nga at ah, yung iba naman ay ah, nag-aabang pa ng ah, masasakyang pampasaherong bus at ah, jeepney. Sa kabila ng ah, nakikita natin na marami rin namang ah, kahit papano ay bumabiyahe na. Ngunit good news para sa ating ah, mga pasahero, sa susunod na linggo ay ah, ibabalik na ng L T F R B ang ah, isang daang ruta ng ah, mga pampublikong sasakyan sa Metro Manila. Matatanda ang pinutol ng L T F R B ang ah, mga ruta dahil na rin sa pandemya. Ngunit ah, bilang paghahanda sa nalalapit na pasukan ay ah, ibabalik ng muli ang ah, isang daan, mahigit sa isang daang ruta ng ah, pampublikong ah, sasakyan ang ah, ibabalik na ng L T F R B simula sa susunod na linggo. Particular yung mga bumabiyaheng jeepney at bus na dumaraan sa University Belt, ano, kung saan na maraming uh, mga estudyante ang uh, inaasahang uh, uh, gagamit o sasakay sa mga pampublikong sasakyan. Kaya naman inaasahan na ang uh, magsisikip ang daloy ng daloy ng trapiko sa mga lansangan sa mga susunod na linggo. Mula dito sa Commonwealth sa Philcoa sa Quezon City, ako si Jonas Sulit, ang inyong teletabloid reporter, walang inaatrasang balita.